Hello mga kuya! Hello guys! For today's video, magluluto tayo ng ginisang sari-saring gulay. At ang mga gulay na ito guys ay available ito sa palibot lang ng ating mga bahay. Pero bago yan guys, dito muna tayo.
Ayan mga kuya, ito na guys, at ready na nga ang ating gulay na lulutuin. Ayan, in-slice ko na yan kanina ng bonggang-bongga habang hindi pa ako busy kanina.
What?
At siyempre kung mapapansin nyo, ito rin ang ating mga gagamitin na ingredients. Ihinanda ko na rin yan kanina. At painitin natin ating kawali. Ayan, dahil tuyo na siya, dahil mainit na, maglalagay tayo ng konting mantika. Konti lang. At ilalagay natin itong mga bawang at sibuyas. Hintayin natin na medyo maluto ng konti. At ilagay natin ang luya, ang ginger. Ayan, at ilagay na rin natin ang kamatis. Hintayin natin na maluto ng konti para lumabas yung bango ng kamatis. At ilagay na natin itong sahog natin na kaunting karneng manok.
Hintayin lang natin siya maluto guys ng kaunti. Yung mawala ang dugo ng manok, ng karne, ng mawala yung dugo ng karneng manok. Pagkatapos ilagay natin itong in-slice na sili, uh, bell pepper. Lagyan na natin ang carrots. Ilagay na rin natin itong mga gulay para sabay-sabay na silang maluto. Ano ba ito? Bakit ayaw maghiwalay? May forever ba sila? Ayan, dikit na dikit. Ayan ha. Ilagay na natin itong ano, cucumber. At maglagay tayo ng toyo. Ayan, lagyan natin ng konting tubig para may sabaw pagka kakain tayo.
Lagyan natin ng paminta. Saka naglagay din ako guys ng konting one fourth lang na chicken cube. Takpan lang natin guys.
Alis no.
Hintayin natin na kumulo.
Ayo, diya. Alis no.
Ayan, kulo na siya guys. Halo-haloin lang natin para pantay-pantay silang maluto.
Dito na dire. Ayo dito sa gawas kay. Alis no. Nakuha na. Sabi pa na.
At ilagay ko na rin itong mga gulay na dahon, pichay. At ilagay ko na rin itong alugbati. At siyempre ilagay natin itong dahon ng malunggay at yung sili. Halo-haloin lang natin sila guys para lahat sila makatikim ng init. At kapag nainitan na yan, ay siguradong luto na yan guys, yung mga dahon na yan, kasi madali lang yan maluto. Mas masarap kasi nito pag uh, hindi masyadong luto, yung medyo half cook lang para pag kinain mo crunchy. Ayan, luto na nga siya guys. Patayin natin ang apoy at maghain na rin tayo. Hindi nga pala ako guys gumagamit ng Magic Sarap or Vetsin kasi vegetarian yung misis ko. Ayan, hindi lang natin uubusin para mamaya may babalikan pa tayo.